Ayun, ligo daw kayo, Isay. Dali, sasabihin, sabihin sa mama mo, dito ka naligo, tango. Di ka pata naliligo.
Tawagin mo.
Di ka pata naliligo eh. Naligo ka na ba? Eh, hindi pa pala, maligo ka na.
Mera, malaglag ka ha.
Tawagin mo si Mama.
Huwag na, malaglag ka dun.
Si Isay. Isay. Si Isay, Isay.
Yung kinainan nga pala natin, hindi na nahugasan.
Di, hayaan mo siya doon.
Ah, ah.
Hayaan mo lang siya doon.
Tingin mo, M J! Basa ako nito mamaya sa motor.
Sa Webes, mamimili kami ni Ella.
Ba't Huwebes? Anong araw ba ang...
Ha? Sabado.
Ah, ba't Huwebes na?
Eh, mamimili na ano paunti-unti.
Hmm.
Oh! Adini kami! Tinitingnan ng mama niya. Di mami maalis, sa Ardini kami ba? Di, bibili, magpapabili ng short yan, tsaka ano, brief, Stephen, gusto lahat bago. May t-shirt na siyang bago. Eh, di mo nagdadamit yan. May sando, binili ni Wadang bagong sando.
Hmm.
Nagpapabili ng short, six pocket. Tsaka brief, tsaka tsinelas. <coughs> Gusto niya pag birthday, lahat bago. Taon-taon yan. Nagpapabili ng damit. Ay, ng ano.